Lumantad na sa publiko si Emmanuel 'eman' Bacosa Pacquiao, ang anak ni Manny Pacquiao kay Joanna Rose Bacosa. Si Joanna ang sinasabing nakilala ni Manny na isang waitress sa isang hotel sa Maynila noong 2003. Nagkarelasyon at nagkaanak sila. Siya din yung babaeng nagdemanda noon kay Manny Pacquiao para sa child support. At mula nga nang pumutok ang balita around 2005 ay hindi naman tinakbuhan ni Manny ang kanyang responsibilidad sa kanyang anak. At makalipas nga ang kung ilang taon, ngayon si Eman ay 19 anyos na at sumabak na din siya sa mundo ng boxing. At nito ngang September 23 ay ipinakilala si Eman at naganap na ang kanyang unang laban sa blow by blow na ipinromote mismo ni Manny Pacquiao na nauwi naman sa split draw. Kapansin-pansin ang malaking pagkakahawig nilang mag-ama at higit na mas gwapo at mas matangkad sa height nitong 5'10". Madalas na palang magkita ang mag-ama, ngayong si Eman ay binata na at katunayan bago pa man maganap ang unang laban ni Eman ay sinasamahan na siya ng kanyang amang si Manny sa kanyang mga training. At ang mismong best friend ni Manny na si Buboy Fernandez ang trainer ni Eman. Kaya ipinapakita lang nito na tanggap ni Manny ang kanyang anak sa labas kaya ibinibigay nito ang suportang kailangan ng kanyang anak. Sa panayam kay Eman ng media ay sinabi niyang masaya siya dahil natupad na ang pangarap niyang maging professional boxer. At sana nga raw ay tuloy-tuloy na ang suporta ng kanyang ama upang maging magaling din siyang boxer. At bumilib din ang mga netizen nang tanungin si Eman kung gusto niyang humingi ng financial support sa ama para sa katuparan ng mga pangarap niya. Ang sagot niya, "Hindi ko hiniling na bigyan niya ako ng pera. Mabuting pagsumikapan ko yung perang kailangan ko. At kung may mga issue man daw noon, ay kalimutan na at wag nang ungkatin pa dahil malaki daw ang respeto ni Eman sa pamilya ng kanyang amang si Manny Pacquiao. Samantala, nagsalita na rin si Jinky Pacquiao tungkol sa pagkakaroon ng anak ni Manny sa labas. Ani Jinky, "Noon pa man ay alam ko na at tanggap ko na ang anak ni Manny sa labas dahil wala namang kasalanan yung bata. Ang importante, past is past. At mabait naman si Eman dahil hindi niya ginamit ang pangalan ni Manny upang sumikat."